So what's up mga bossing? Ayan, meron tayong gagawin ngayon. Mitsubishi Spacegear 456 engine. Walang reaction ng makina pag ini-start. Kaya chinek ko kaagad dito ang linya papuntang starter. At wala nga lumalabas na kuryente. Kaya simplihan na lang natin. Dito na agad tayo nagtungo sa fuse. At ayan yung fuse na bago na ikakabit natin. At kung magtatanong kayo kung ba't di ko na pinakita kung paano pag-diagnose ko sa starter, hindi na importante yon, madali lang naman yun, kayang-kaya nyo yun, basta may test light kayo.
Asa yung luma yan?
Ang importante lang naman dito, basta pinakita ko sa inyo kung ano yung naging problema at kung ano yung pinalitan natin.
Kung problema lang.
At ayan nga po pala ang lumang fuse ni sir. Puntahan na natin ang sasakyan at para makabit na natin ang bagong fuse. At dito nga pala sa fuse box nito, may dalawang tornilyo yan. Ayan po, nakatornilyo po dito yung fuse. Hindi ito katulad ng ibang fuse na nabubunot lang, kaya hindi na natin patatagalin to.
Ayan siya ngayon.
At ayan, nasalpak na natin.
Okay, start.
Andar, oy, grabe naman kung di siya mag-andar. At ayan, may konting pabomba pa si sir. Talaga naman. At ito nga pala yung fuse na pinalitan natin.
Sige ah, patay ulit, tas testing. Okay.
At ayan mga bossing, okay na okay na. Wala nang problema si sir. Mitsubishi Spacegear nga po pala.